Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Kamatayan. Noong unang panahon, panahon kung saan hindi pa maunlad at simple lang ang pamumuhay ng mga tao. Hiniling ni Jose na sana hindi mamatay ang mga mahal niya sa buhay at ang mga nakatira sa bayan nila. Tinamaan kasi ng epidemya ang kanilang bayan at araw-araw ay mayroong pumapanaw dahil dito. Malubha ang epidemyang tumama sa bayan nila Jose. Sa una ay manghihina ka, pagkatapos ay lalagnatin kasama ng matinding pag-ubo. Unti-unting magsusugat ang iyong balat hanggang sa tuluyan ng manghina ang may sakit at pumanaw. Wala pang taong gumagaling mula sa sakit na ito. Kaya takot na takot ang mga tao sa bayan, kasama na ang pamilya ni Jose. Merong pagmamay-aring bukid si Jose. Ang kanyang ama na si Gorio at ang inang si Amanda ang nagpalaki sa kanilang maliit na negosyo. Marami silang alagang mga hayop na ibinebenta sa merkado. Bata pa lang ay mahusay na sa pag-aalaga ng mga hayop si Jose. Tinuruan kasi siya ng mababait niyang mga magulang. Dahil doon ay naging makabuluhan at masaya ang kanyang kabataan. At tunay na malapit ang loob sa kanyang ama at ina. Kaya gabi-gabing nagdadasal si Jose na wala sanang mangyaring masama sa kanyang mga magulang, na hindi sana dumapo ang sakit sa kanila. Pero isang umaga, nabalitaan ni Jose na isa sa kanilang manggagawa sa bukid ang tinamaan ng epidemya. Ito ay ang matalik na kaibigan ni Jose, si Danilo. Walang magawa si Jose para tumulong sa kanyang kaibigan. Sinabihan kasi sila ng mga doktor sa bayan na huwag lalapitan ng may sakit. Ilang araw lang ay pumanaw na si Danilo. Malungkot na malungkot si Jose. Nagdasal siya kinagabihan. Tinanong niya bakit kailangan mamatay ng mga mahal niya sa buhay. Para saan ba ang kamatayan? Wala naman itong ibang hatid kundi kalungkutan. Tanong ni Jose habang nagdadasal. Kinabukasan pagising niya ay nagtataka siya dahil hindi pa naghahanda ng almusal ang kanyang ina. At wala pa sa labas ng bahay para magwalis ng mga natuyong dahon ang kanyang ama.
Kaya pumunta si Jose sa kwarto ng kanyang mga magulang. Hindi niya pa nabubuksan ang pinto ay rinig na ang kanilang pag-ubo. Kinabahan si Jose at agad binuksan ang pinto. Doon niya nakita ang kaawa-awang lagay ng kanyang mga magulang. Maputla ang mga ito at panay ang ubo. Nilapitan ni Jose ang kanyang ina at ama at hinawakan ng noo para tingnan kung may lagnat sila. Pero nagulat siya dahil halos mapaso ang kanyang kamay sa init. Nagmamadaling kumuha ng tubig at pamunas si Jose. Pinunasan niya ang katawan ng kanyang mga magulang para pababain ang kanilang lagnat. Ngunit hanggang ganun na lang ang kanyang magagawa dahil tinamaan ng epidemya ang kanyang mga magulang. Alam ni Jose na ilang araw na lang ang natitira para makasama niya ang kanyang ama at ina. Kaya hindi niya iniwan ang mga ito. Kitang-kita niya kung paano sila nahihirapan at unti-unting nanghihina. Isang gabi habang nakahawak sa kamay ng kanyang ina ay taimtim na nagdasal si Jose. Sinabi niya sa kanyang dasal na sana wag pumanaw ang kanyang mga magulang, na sana ay wag nila siyang iwan. At nakahanda siyang gawin ang lahat para matupad ang kanyang kahilingan. Pagdilat ni Jose ay nagtaka siya. Sobrang tahimik ng lugar nila. Wala siyang marinig kahit ni isang kuliglig. Tumingin siya sa bintana. Nakita niya ang isang kuwagong lumilipad, ngunit nakahinto ito sa ere. Sunod ay tumingin siya sa mga alaga nilang mga hayop na nasa bakuran. Hindi gumagalaw ang mga ito. Doon na naisip ni Jose na huminto ang oras. Dali-dali siyang tumingin sa kanyang mga magulang, ngunit pagtalikod niya ay nandoon na ang isang taong nakasuot ng mahabang itim na damit. Balot na balot ang katawan nito at wala kang makikita kundi ang mapupula nitong mga mata. Natakot si Jose at napaatras, at bago pa siya makapagsalita ay nauna nang magpakilala ang taong nakaitim. Ako si Kamatayan. Lalong di makapaniwala sa nangyayari si Jose nang malaman niya ito. Pero nagpatuloy sa pagsasalita si Kamatayan. Narinig ko ang iyong dasal. Handa kang gawin lahat para hindi pumanaw ang iyong mga magulang. Tama ba? Takot man at hindi makapaniwala ay sumagot si Jose ng oo. Kung ganon, ibibigay ko muna sa iyo ang aking kapangyarihan. Ilang daang taon na kasi akong hindi nakakapagpahinga at araw-araw na lamang sumusundo ng kaluluwa.
Hindi malaman ni Jose ang isasagot, kaya lumapit sa kanya si Kamatayan. Inakbayan siya nito at sinabing, "Huwag mag-alala, madali lang ang gagawin mo. Walang mamamatay hanggat hindi ka pumapayag at hindi sinusundo ang kanilang mga kaluluwa. Lahat ng kapangyarihan ko ay ipapasa ko sa'yo, pero kapag ayaw mo na, tawagin mo lang ako." Mabilis ang mga pangyayari pero payag si Jose sa gusto ni Kamatayan. Tumango ang ulo ni Jose para sabihin pumapayag siya. Kaya kinuha ni Kamatayan ang kanyang malaking karit mula sa kawalan at ibinigay kay Jose. Yan ang aking kapangyarihan. Hanggat nasa iyo yan, ikaw si Kamatayan. Binuksan ni Kamatayan ang bintana at doon lumabas. Tuwang-tuwa siyang umalis dahil sa wakas ay makakapagbakasyon na siya. Naiwan si Jose na may dalang malaking karit sa kanyang mga kamay. Nang tuluyang mawala sa paningin ni Jose si Kamatayan ay dumaloy muli ang oras. Itinago niya ang karit sa ilalim ng kama ng kanyang mga magulang. Masaya din si Jose dahil dininig ang kanyang dasal. Hindi na siya mag-iisa at iiwan ang kanyang ama at ina. Kinabukasan, habang inaalagaan ang kanyang mga magulang, naisip ni Jose na gamitin ang kanyang kapangyarihan. Kinuha niya ang karit at hiniling na walang mamatay sa bayan na yon. Natupad ang hiling niya. At kahit pa gaanong kalala ang sakit ng mga tao sa bayan, ay hindi sila namamatay. Sumunod na araw ay pumunta siya sa libingan ni Danilo. Balak niyang buhayin muli ito. Hinawakan niya ang puntod ng kaibigan at nagdasal. Ilang sandali lang ay umahon mula sa lupa si Danilo. Tuwang-tuwa si Jose at agad itong inakap. Ngunit may kakaiba sa kanyang kaibigan. Hindi ito nagsasalita at hindi man lang makatingin sa mata. Hindi rin siya nito naaalala at hindi kilala ang sarili. Paikot-ikot lang ito sa sementeryo na parang isang walang utak na hayop. Kaya naisip ni Jose na huli na ang lahat. Wala nang kaluluwa ang kanyang kaibigan. Kaya hinawakan niya ang kamay ni Danilo at sinamahan sa libingan nito. Doon ay muling nagdasal si Jose, pagkatapos ay muling nahimlay si Danilo sa kanyang libingan at namatay. Muling nalungkot si Jose pagbalik sa bahay. Muli siyang iniwan ng kanyang kaibigan.
Sa kwarto naman ng kanyang mga magulang ay nakita niya ang mga ito na patuloy na nahihirapan. Sugat-sugat ang kanilang mga balat at patuloy sa pag-ubo ng plemang may kasamang dugo. Hindi na dumidilat ang mga mata at hirap na hirap ng huminga. Ngunit kahit ganito ang kalagayan nila, ay ayaw pa ding sumuko ni Jose. Kaya lumipas ang isang buwan, balot na balot na ng sugat ang buong katawan ng kanyang mga magulang. Purong dugo na ang inuubo at isinusuka nila. At ang tanging bumubuhay sa kanila ay ang kapangyarihan ni Jose. Awang-awa na si Jose sa kalagayan ng kanyang ama at ina. Naisip niyang hindi na tama ang kanyang ginagawa at ayaw na niyang mahirapan ang mga ito. Kaya tinawag niya si Kamatayan. Gusto na niyang ibalik ang kapangyarihan nito. Muling huminto ang oras. Nagpakita si Kamatayan. Ayaw mo na ba? Tanong nito kay Jose. Sumagot si Jose na naaawa na siya sa kalagayan ng kanyang mga magulang at kahit ayaw niya silang mawala ay mas mabuting makawala na sila sa sakit na nagpapahirap sa kanila. Natuwa si Kamatayan. Sa wakas, kahit papano ay naiintindihan na ni Jose na ang kamatayan ay parte ng buhay. Muling nagsalita si Kamatayan. Dahil hinayaan mo akong makapagbakasyon kahit isang buwan lang, ay hahayaan kong makausap mo ang kaluluwa ng iyong mga magulang bago ko sila isama sa kabilang buhay. Gamit ang karit, ay hiniwa ni Kamatayan ang katawan ng ama at ina ni Jose. Walang sugat at dugong lumabas sa katawan nila, kundi ang mga espiritu ng mag-asawa. Nakatayo sa harap ni Jose ang mga espiritu ng mga magulang niya. Inakap niya ang mga ito. Habang magkakaakap, ay nagpasalamat si Jose sa lahat ng ginawa ng kanyang mga magulang para sa kanya. Nagpasalamat din ang kanyang mga magulang na siya ang naging anak nila. Sinabi nilang huwag masyadong umiyak at malungkot sa kanilang paglisan dahil lagi lang silang nasa alaala at puso niya. Hinding-hindi mawawala at hinding-hindi siya iiwan. Kumawala sa pagkakaakap ang mga magulang ni Jose at pagkatapos ay lumapit kay Kamatayan. Kumaway sila kay Jose bilang tanda ng pagpapaalam. Biglang nagising si Jose. Basang-basa ang kama ng kanyang mga magulang dahil umiiyak siya habang natutulog. Panaginip lang pala ang lahat. Hawak niya pa din ang kamay ng kanyang ina nang magising, ngunit malamig na ito.
Tumayo si Jose at lumapit sa kanyang ama. Wala na din ito. Inakap niya ang kanyang mga magulang. Maluwag na ang kanyang kalooban dahil alam niyang hindi na sila nahihirapan.